Yeah, yeah.
Baha ko.
Ha?
Sa
Ano naman sa kulba?
Nagbububaw ko ba? Hmm. Sa adlaw ko ko cover oy.
Ha?
Sa adlaw.
Nga.
Bakit kay dili dili na kumahan na ano ko. Ay ko ba? Hindi na ko naman dito.
Di ba anong feeling ba ng pagkadisgrasya ba? Ano, tataranta ka, di ba tarantada ka man?
Wala kayo kay ko kuha. Dili lang na ko nako.
Wala kang malay. So, ibig sabihin, wasted, wasted di kay kadto.
Namalay ko, nakamalay ko.
Ano nga feeling nga?
Ano ba, kinabahan ka, kinulbahan ka?
Di ba nga?
Kubaan ka ko. Ito nga, ako doon na ang motor. Ito nga lang, ang karas na ito siya no.
Tsaka kasi kung ikaw lang, okay ra. Di ba?
Minor na masyado. Pero nag- nag-acquaintance na gani.
Ah, pero pinaano mo naman siya, check.
Kaya mama.
Eh, oo nga, I mean, tinulungan mo siya.
Mm.
Grabe, uy, katakot din naman kasi gano'n. Ayoko talaga magmotor.
Ang pagmamahalan.
Mm
Di
Kung saan pagbabalik hinaguan Nature Park?
Maraming tao, day.
Nakakita.
Ang barkada na ko. Ano ka, Maya?
Sino nag-assist sa inyo? Sino pala nag...
Ano ka Maya?
Ah, yung mga nandoon. Saan ba banda ron sa Kimaya? Malapit sa court? O, ay, yung
May tulay.
So, nag-drive pa mo pagka nag-drive pa mo?
ginagawa.
Ako nang live, badong diri.
Pauli, dili?
Oo.
Hmm?
Grabe kay ko kakuan isog.
Sig dugo-dugo, sig dugo-dugo.
Oo. Day, ano dyan nilong? Ato na to sa hospital, day. Ano din si Adam nga, day, ato na dito, day. Hmm, hilak din siya dito sa imo, mama.
Siyempre natakot din yun.
Anong feeling na yung mahal mo, kasama mo sa hirap at ginhawa, pati disgrasya?
Hala!
Doon ko nakikita talaga nga, mahal niya ako.
Wow!
Ah, drive ulit dahil, may motor pa doon ba?
Sa hirap at disgrasya. <laughs> Pero okay, okay ka na yun. Tignan niyo po yung kanyang mukha, oh. Saan ba yung dami? Ayan, yung kaliwa.
Ganda ka, ano ganda kaya niya ngayon? Para siyang nagpa, ano, nagpa-botox.
Para ka nagpa-botox.
Mo gani ingon sa live. Mo gani ko paritoke. Hoy sa man! Mag-drive pa ulit na. Hindi na.
Day! Ah, mata mo, day! Hello! Cute, day.
Ha?
Ang cute, no?
Cute yung mata tayo.
Gani.
Dapat pati yung kabila. Ay, asan yung pasa mo? Meron yung pasa?
Kadira man.
Yung sa legs?
Yung ointment bitaw. Ano pala yun, no? Grabe pala yun ka.
Effective? Mm. Mabilis magpahilom ng sugat.
Mo ba? Ginamit mo?
Dapat yung puso mo nilagyan mo din, di ba?
Madali lang kasi ako.
Ayan.